Usap-usapan ngayon sa social media ang mga pasabog ng actor-comedian na si Anjo Yllana laban sa kanyang dating kasamahan sa Eat Bulaga, na si Allan K. Sa isang video na in-upload ni Anjo sa kanyang TikTok account, ibinulgar niya ang ilang personal na karanasan at isyong may kinalaman umano kay Allan, pati na rin sa basketball player-politician na si James Yap. Ayon kay Anjo, nagsimula ang lahat ng magbigay ng komento si Allan na huwag na raw siyang pumasok sa politika dahil makakadagdag lamang siya sa problema. Dahil dito, nagpasya si Anjo na magsalita at ibunyag ang kanyang mga sama ng loob. "Masama talaga ang loob ko kay Allan," ani Anjo. "Binentahan niya ako ng Lincoln Navigator na napakamahal, nasa dalawang milyon mahigit. Pero nang mabili ko na, sira pala. Umabot pa ako ng halos siyam na raang libo sa pagpapagawa, tapos naibenta ko lang ng mura. Sabi ko, grabe, ganito pala siya." Dagdag pa ng komedyante, simula noon ay iniiwasan na raw niya si Allan dahil sa insidenteng iyon. Ngunit hindi roon nagtapos ang kanyang rebelasyon. Ayon kay Anjo, mayabang daw si Allan at madalas ipagyabang ang kanyang mga booking na basketball players. Lagi niyang sinasabi na kaya niyang i-book ang mga amateur players. Ang kailangan lang daw niya ay bigyan ng rubber shoes, tapos ayos na, kwento ni Anjo. Minsan nga, ipinagmamalaki pa niya na nakuha niya ang dalawang magkapatid na taga San Beda. Mas umingay pa ang usapan nang banggitin ni Anjo ang pangalan ni James Yap. Ayon sa kanya, may pagkakataong tinanong si Allan kung kasama si James sa mga nabuking niya. Tumawa-tawa lang daw si Allan at inamin na dinala niya si James sa bahay niya sa Tandang Sora, binigyan ng magarang sapatos, at yun na raw, ani Anjo. Sinabi rin ni Anjo na hindi dapat ipinagyayabang ang mga ganitong bagay, lalo na kung tungkol sa pribadong buhay ng ibang tao. Kung totoo man yun, dapat tinago na lang niya, dagdag pa ng komedyante. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kina Allan K at James Yap hinggil sa mga isyong ibinulgar ni Anjo Yllana. Patuloy naman itong pinag-uusapan ng mga netizen na sabik malaman ang susunod na kabanata sa kontrobersyang ito.